Hello guys, samahan niyo ako magluto tayo ng munggo na may gulay. Bumili ako ng munggong yelo at binabad ko muna sa tubig at nilaga. At pagkatapos kong hiniwa, ginisa ko na rin ang munggo sa garlic at saka onion, at pati na ang buto-buto.
Minasuan.
At sinamahan ko na rin ng black white pepper at saka vegetables, mga kalabasa, talong. At nilagyan ko na din ng konting magic sarap. Munggo daw, daw ano gid ang subak ba?
<laughs> Tama lang.
Buto-buto.
Buto-buto, lechon.
Buto ng lechon, man, baboy. At habang naghihintay si Habi, nakikinig muna ng balita sa
Munggo.
Oo, radyo ako.
radyo. Ito na, malapit na malu- maluto ang ating gulay.
Puta.
At lagyan na natin ng asin, pangpalasa para wala lalong sumasarap.
Oh, grabe ba?
At konting oyster sauce.
Ano ito man, bakal ka.
Ano?
Kaya na.
At dagdagan naman natin ng tubig para makahigop tayo ng sabaw.
Yung dura mo na kanal na nga siya.
Kung hindi na madala sa kanal yung mga sa ito mo nagadulog sa Dikawan sa may sapa ko tagtubi.
May, may, may creek sa una.
Hmm.
Takpan muna natin at para kumulo.
Una, pero
At ito na, kumulo na guys. Atin na lagay ang gulay na kamuting dahon at saka alugbating dahon. Ito sa kumukulong kalderin.
Alas siyete y kuwarenta y tres na po ng maulang umaga. Mga karadyoman, ini si Radyoman Mon Kapalingan sa R M N Iloilo. Hala, grabe gid ang init. Kag kabalo na kamo nga hindi lang init ang kontra. Bangod nagluluwa na sila.
Para
Ito ginatag mo din.
na, oo. Kapyot siyang duta.
At ito na, luto na ang ating gulay. Ihain na natin. Pakainin natin si Habi.
Sugar. Sugar. Brato ka. Amo gid. Okay. Ang Tutubol. Tutubol. Good morning. Si Doc Nenet. Good morning. Good morning. Morning. Good morning, mana.
Yung mga tao lang nga wala gid munggo ba? Wala disiplina lawas.
Pa-viral ta be. Pa-viral ta.
Ano?
Tulan.
<laughs>
Namit mo. Kinikit-kit. Sarap. Namit. Parang aso. Mm. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel, Anabel Vlogs. And click the bell button para sunod kong video, ma-notify po kayo.